Ayan mga kasagwan, magandang umaga sa inyong lahat. Bali, naglatag kami ng bubo trap kahapon mga kasagwan, hindi na naman na videohan. Bali, ayan, magpapandaw na tayo mga kasagwan. Ayan, hinantay lang namin mag low tide kasi mataas yung tubig kaninang umaga. Ayan, bali, tinanghali na tayo sa pagpandaw. <laughs>
Napuyat pala kami ni Kabulbul mga kasagwan. Nag, ano kami kagabi, nagsudsod, nanghuli ng hipon.
Yan, manghuli sila ng hipon mga kasagwan.
Ito yung gamit namin mga kasagwan ito. Yung tawag namin dito sa amin, sudsud mga kasagwan. Ayos na, nakabinta kami ng dalawang plato. Pambili na naman ng bigas mga kasagwan.
Nag-isang daan lang yung hipon mga kasagwan dito, isang pinggan.
Isang plato. Yan. Nandun nga pala si Kabulbul mga kasagwan. Yan niya yung pambot. Yan, shoutout nga pala sa inyong lahat dyan mga kasagwan.
Ayan,
Lalong lalo na sa mga kumpare ko dyan. Kay ano, kay Padi Anthony, kay Chris Vance Cuevas. Ayan, shout out. Pati na rin kay ano, Roy Aboy, shout out.
shout out. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kasagwan. Let's go na. <laughs>
Ay, may nagpapa-shout out pa kuya dyan, si Ma'am ano, si Ma'am Josepina Onopre.
Sino? Ah, ayan, shout out kay Ma'am Josefina Onopre.
Yun.
Ayan, shout out sa inyo.
Sa lahat ng subscriber namin, shout out sa inyong lahat mga kasagwan. Ayan mga kasagwan, abangan nyo kami dun sa Pamuluton Island. Dun tayo naglatag ng bubo trap.
Sa isla kami naglatag mga kasagwan.
Oo.
Pero malapit lang yan dito sa amin.
Yun.
Matagal na hindi namin nalatagan doon mga kasagwan. Sigurado may mga alimango na yun doon.
Ayan. Sa mga bagong subscriber namin dyan, shout out sa inyong lahat. At sa mga mapapadaan sa ano namin channel.
Mag-subscribe na kayo mga kasagwan para palagi kayong masaya.
Yun.
<laughs>
<laughs> Smile ko dyan. Uy! Yun, tara. Dahil tanghali na naman, maglalatag pa tayo ng trap mamaya. Yan mga kasagwan, naalis na po kami dito. Nandito tayo sa bahay nila kuya dyan, oh.
Susuot ko na yung oh, school shoes.
<laughs> Yan yung gamit ni kuya dyan mga kasagwan nung ano, high school pa siya.
<laughs> Papuntang lalaok.
<laughs> High school life.
Oh. Hindi yan ma hindi kanyan masusugatan ng talaba mga kasagwan.
Oh, safety yan, safety. Dito nga pala yung mga nylon namin mga kasagwan, pang tuna.
Guma.
Abang-abang mga kasagwan ngayong ano, summer. Tutrolling tayo ng mga ano, swordfish dun sa labas mga kasagwan.
Ganda yung content natin ngayong summer kasi hindi na malakas yung hanging amihan. Yun, let's go mga kasagwan. Sana surtihin tayo. Alright mga kasagwan, nandito na po tayo. Dito tayo dadaan mga kasagwan. Dito tayo mag-uumpisa sa pagpandaw. Bali dito na tayo dadaan mamaya. Pag matapos tayo. Nalibot natin yung ano, Pamuluton Island mga kasagwan. Ano si Kuya dyan, no? Ayan, kaway kaway! Ayun, sana makahuli tayo mga kasagwan. I inanubap muna ni Kabulbul yung pambot namin kasi malaki yung ano ngayon mga kasagwan, low tide.
Ayan mga kasagwan, nandito na tayo, nakadaong na. Baka dito yung mga lakad natin sa bandang taas. Sa mga bakawan.
Palibot yung Pamuluton. <laughs> Yan, nandito na yung latag ni Kuya dyan mga kasagwan. Dito na lang tayo.
May pumatong na kawayan.
<laughs>
Oh, tutok, mga kasagwan.
Totot.
Dalawa.
Ang lalaki ng tutot oh.
Dalawang tutok to. Ayan.
<laughs>
Grabe. Tara.
Sira, sira na yung trap natin, no. Yan, tara balik.
Oh, mayroong mga kasagwan, oh.
Ha?
Uy, anto na. Mailalim.
Way lalim.
Di na lago.
<laughs>
Malalim siya.
Ito yung latag ni Kabulbul kahapon mga kasagwan.
Mayroon. Ayan, oh.
Wow! Good size, oh.
Itim na itim, oh. Laki. Grabing itim na alimango, mga kasagwan, oh. <laughs> Mga itim ang alimango dito.
Yun. Tara. Nandito yung pangatlo nating latag mga kasagwan. Sana meron. Ano?
One.
Ha? Wow! Meron daw mga kasagwan. Wow, ang laro. Medyo malaki na mga kasagwan, oh.
May mga isda pa.
Ang dami ng isda.
Ano?
<laughs> Pala.
Yan. Ay, ilang piraso kaya itong isda? Two, four, lima.
Lima, ano?
Limang piraso.
Atras doon kuya dyan, atras.
Ayan, oh.
Ito, ang laki na, oh.
Ayan. Lalaki.
Payat ata, ano?
Oh, yes. Mm. Ayan, oh.
Laki mga kasagwan.
Ayan.
Pangatlong latag.
Let's go.
<laughs> Tara, balik tayo.
Mm.
Papadagdag ulit. May latag tayo dun mga kasagwan. Medyo malayo-layo pa yung trap.
Masukal yung bakawan dito. Meron?
Tutot lang.
<laughs> Buklo.
Isang tutot. Ayan oh.
Isang tutot lang.
<laughs> Pulang-pula yung mata niya. Oh. <laughs>
<laughs> Tara. Balik. May latag dito si Kabulbul.
Yung truck
Nandun yung trap.
Ang ganda ng, ang ganda ng spot oh. Kaso yung patay tayo.
Ang ganda ng linatagan. Sana meron.
Walang huli.
Oh! Tutot <laughs> ulit.
Tutot.
Yung tutot mga kasagwan, masarap yan.
Mga pulang mata oh.
Oh, masarap yan na ginataan. Pwede rin lagyan ng buko.
Sarap to.
Oh. Pang ilan na yan na trap?
Panglima ata.
Oh, pang lima na yan mga kasagwan. Dalawa pa lang yung huli natin. Pero ayos na. May binamano na tayo. Sana meron na.
Nasa dito.
Sunod-sunod na yung buklo natin. Meron na to. Ano? <laughs>
Diyan lang.
Lulong ano?
Banak mga kasagwan.
Banak mga kasagwang pumasok sa trap.
Pumasok na banak. Oh. Tsaka may ano to, takla.
Ang laki ng takla. Masarap yan.
Mm-hmm. Yan. Bro.
<laughs>
Isda. Banak. Malaki.
Banak. Oo. Pumapasok pala yung banak dito sa mga bakawan.
Grabe.
May latag ka pa, Kabulbul? Ha? Sige, punta ko, da, punta ko dyan. May latag si Kabulbul dito. Banak yung pumasok mga kasagwan. Malaki kasi yung high tide kanina. Tapos kahapon, nag-akyatan yung isda dito. Madami palang lukan dito mga kasagwan. Ano? Tumal. Mukhang wala na naman daw, sabi ni Kabulbul.
Patay na naman tayo.
Boklo na naman. Palo.
Isda na. Isda. Oh. Isda lang.
Palo na naman. <laughs>
Kanina banak, ngayon palo.
Banag kanina, palo ngayon. Tara. Balik tayo. Ito mga kasagwan, may latag tayo dyan.
Sana mayroon.
Pandaw na lang ni Kabulbul.
Patay na naman tayo.
Bukya na naman.
Buklo na naman ata. Patay, tutot.
<laughs>
Ayan, isang tutot.
Boklo na naman mga kasagwan.
Malubay yung atin ngayon.
Sana all. Saan yung iba?
Ano pa?
Tara mga kasagwan, pupunta tayo dun.
Patay na naman tayo. Isang wala.
<laughs> Parami ng parami yung buklo natin.
Yeah.
Bukya ulit ata.
Patay. Uy, di bali, may tutot isa.
<laughs> Grabe nis mga kasagwan.
Ayan. Pang-ulam.
May latag na pala tayong ano, timing na trap mga kasagwan, apat. Dinagdag namin kahapon kasi yung pain namin sobra.
Mukhang di tayo pagpapalarin ngayon.
<laughs> Okay lang yan. Yan, bale yung latag mga kasagwan nandun. Nandun yung bubo trap natin. Tapos si Kuya dyan, may latag na ano, timing na trap dyan. Magkabilaan lang. Ha? Meron boy.
Iwan ko mayroon.
Maya ka dyan. Nandito yung isang latag ni Kuya dyan. Nandun, dyan, dyan. Boklo.
Boklo na naman.
<laughs>
May isda isa.
Tutot at saka palo.
Palo, palo na isda kung tawagin, no.
Oo.
Papain namin yan.
Kain pampain na lang yan mga kasagwan. Dito naman si Kuya dyan, magpapandaw dito. Timing na trap. Parang wala na naman Kuya dyan.
Parang bukya. Ah, bukya nga.
Ay. Bukyang bukya nga talaga.
Parang pumasok.
<laughs>
Kahit isa.
Sana all. Bokya. Papandaw tayo dito mga kasagwan.
Parang mayroon.
Ha?
Mayroon mga sagwan.
Meron?
Oo. Parang dalawa siguro.
Sana all nakadagdag.
Parang isa lang.
Meron?
Mayroon oh.
Wow, nakadagdag na tayo mga kasagwan.
Oh. Sira yung lata.
Mataba, no?
Butas. Ayan. Ito yung pain namin ng manok.
Labas yung pain namin, no?
Nalabas niya oh.
<laughs> Taba.
Ayan oh. Oh. Wasak ang lata. Let's go!
Yun.
Nakadagdag tayo mga sagwan.
Tara, balik. Pandaw na naman.
Lapit tayo dito mga sagwan. Mayroon. Land crab mga sagwan na pumasok.
Ha?
Land crab.
Kulu.
Ayan oh.
Wow!
Land crab.
<laughs> Kulu mga kasagwan.
Pumasok. Ayan oh. Kinakain niyan mga sagwan. May vlog kami niyan mga sagwan oh.
Oh.
Sarap din yan. Oh. <laughs> Pumasok.
Paborito yan ni Kuya dyan.
Mm. Oh.
Yan yung masarap na land crab.
Uulam natin mga sagwan.
Siyempre.
Oh.
Tara. Punta tayo dito mga kasagwan. Andun na si Kabulbul.
Ah.
Ay. Ha?
Mayroon.
Uy, meron daw mga kasagwan. Yun yung maganda. Yung bumabawi.
Yun na. Yan o.
Good size. <laughs>
Yan o. Yan.
You know? Pataba yan. Tara.
Nakaisa rin.
<laughs> Kapadagdag ulit.
<laughs> Dagdag.
Thank you Lord sa ano, blessing. Kahit matumal. Thank you. Tara. Nilatag tayo dito mga kasagwan. Nandito siya.
And then,
Ayan. Mamaya.
masukal na.
Punta tayo muna dito.
Bakawan.
Masukal talaga dito. Matagal na kasi hindi nalatagan mga kasagwan.
Oo.
Ayun yung trap. Parang wala.
Bukya. Ayan, kahit isa.
Bukya. <laughs>
Walang pumasok ng sagwan. Panis na ata yung pain.
Parang hindi naabot ata ng tubig. Tara. Punta na tayo dun mga kasagwan. May latag si Kabulbul dito mga kasagwan. Sana meron. Makapadagdag.
Tayo.
Andun yung trap oh.
Walang huli ata.
Bukyo na naman siguro.
Ay.
<laughs>
Tatlong tutot.
Walang huli mga kasagwan.
Yan o.
Tutot.
Tutot, tatlo.
Tatlo.
Patay tayo.
Ayos na yan. <laughs> Tara, balik tayo. Grabe nis, matumal mga kasagwan. Nandun na si Kabulbul. Nilatag siya dito. Dito. Maya antayin ko si kuya dyan. Dito pa sa likod ko.
Yan. Nasaan na yung ah, ito.
Mahirap talaga makasagwan yung paglalatag ng trap kapag nandito ka sa bakawan.
Oh, meron.
Ha?
Meron.
Malaki.
Good size.
Wow. You. Good size <laughs> kasagwan.
Ayos. Ano? Wow.
<laughs>
<laughs> Nakahuli.
Yun.
Kadagdag tayo.
Pale, punta na tayo dito mga kasagwan. Paibaba na to. Nandito si Kabulbul mga kasagwan. Nandito yung latag niya.
Patay na naman tayo.
Bukya na naman. Sabi ni Kabulbul.
Patay!
<laughs> Grabing,
Bukit na naman! Tutot!
grabing trap.
Malubay talaga yung sa atin ngayon.
Yan, mga kasagwan, matumal.
Kaya, dinarayo kasi dito ng mga ibang hunter ng alimango. Kaya ganun.
Oo.
<laughs> Oh.
Matumal. Dito sa lugar namin mga kasagwan, napakarami talagang nanguhuli ng alimango. Yan kasi yung mga hanap buhay dito sa amin. Yun, nandun yung latag natin dun. May latag si kuya dyan. Andawin natin, Kabulbul. May latag si kuya dyan.
Ay.
Ayun o, timing. Ah.
Putol yung ano.
Ha?
Putol yung tali ng pain.
Kaputol. Meron yan.
Putol.
Patay. Tutot lang pala. <laughs> Naputol.
Naputol yung ano tali ng ano namin pain.
Isang tutot.
Tutot lang pala. Kala namin alimango ng mga kasagwan. Pandaw tayo dito mga kasagwan. Sana meron na.
Yeah.
Bukya na naman. Adios. <laughs>
Ay.
Patals tayo mga kasagwan.
Lonely.
<laughs>
Kahit isa.
Parang pumasok sa timing na trap.
Dahon lang yung pumasok.
Oscar Kilo. Ilan na lang? Tatlo ano? Pandaw tayo dito mga kasagwan. Sana meron na. Kasi malapit na tayong matapos. Ano man?
Isda lang. Isda. Isda lang yung pumasok.
Ang laki na naman ng palo.
Ayan. Isda na naman, mga malaki na. Oh.
<laughs> Busog yan ata. Busog, malaki yung tiyan.
Mudfish. Oh. Oh. Ay,
Tara, balik.
tara.
Pandaw tayo dito mga kasagwan. Ah. Masikip, masikip. Dito na lang tayo.
Meron po mga kasagwan.
Ha? Wasak? Uy. Oo mga kasagwan, wasak. Pero hindi pa nakikita ni Kuya dyan. Walang huli.
Oh, nakatakas.
Sayang. <laughs> Lah, Kuya dyan.
Dito.
Inano yan ng ano?
Sayang mga kasagwan. Nakatakas siya.
Gra, ang laki ng butas.
Tingnan mga kasagwan. Dito siya lumusot. Ayan oh. Kasyang kasya.
Malaki yan.
Palad ko.
Sira yung lata.
Wasak yung lata oh. Ay, sayang nakalabas mga kasagwan.
Grabe.
Hindi natin naabutan. Oh. Dito naputol ng nylon.
Sira yung lata, kabulbul. Sira. Nakano, nakatakas.
Nakalos, nakalusot.
May butas na malaki na. Yung may pintuan. May butas. Oo.
Sayang.
Malaki to.
Malaki na yan.
Hmm.
Ano mga kasagwan?
So,
Kala ko nang sa loob, nakalusot pala.
ayan o.
Oo, sobrang sayang.
Malaki na yung <laughs> ito yung latag ko kahapon mga kasagwan.
Nadali tayo.
Yes, sayang.
Binutas mo
Grabe.
Yan.
Hindi pa, hindi pa para sa atin yon. Tara.
Marami tayong dali.
Isa na lang yung papandawin natin mga kasagwan. Ito yung last natin mga kasagwan. Andyan.
Ano? Mayroon?
Uy! <laughs> Yes, yung last mga kasagwan bumawi.
Meron guys.
Oh.
Ayos na.
Yan.
May isa pa yung nakakalusot. Grabe.
Okay lang yan. Tara.
Tapos lalatagan natin sa susunod. Mahulihan dito yan.
Malayo na yan. Yun mga kasagwan. Abangan nyo kami dun sa bahay nila kuya dyan. Pakita namin yung mga nahuli namin lahat. Pati yung isda, papakita namin. Yung tutot at saka yung alimango. Yun. Abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan. Pati yung pagbinta natin, ipapakita natin. Tumal yung huli natin ngayon pero at least okay na. Maraming salamat mga kasagwan. Kita kits dun sa bahay nila kuya dyan. Ayan mga kasagwan, ito lahat yung huli namin alimango. Anim na piraso. Ito naman yung mga palo mga kasagwan, yung isda natin.
Panak. <laughs> May isang panak.
Pwede, pwede na yan iulam mga kasagwan, pero ipapain lang namin. Kasi maliit yung pain namin. Dito naman yung <laughs> mga tutot.
Ayan o.
Ayan, maliit lang din mga kasagwan. Ito na, ito na lang yung iuulam namin.
May kulot. May kulot.
Land crab. Ayan. Ito yung iuulam namin mga kasagwan. Ayos na. Para hindi na kami bumili. Ito nga pala yung pain namin, manok. Dadagdag namin yung isda para madami yung pain natin.
Mga kasagwan, tinatay ko na yung binutas na bubot na po.
Ayan si Kuya dyan, inaano na niya yung butas mga kasagwan kanina. Yung sira yung lata.
Tinatay ko na.
Tinatay ni Kuya dyan yung malaking butas para may latag na naman natin mamaya.
Lalatag na naman kami mga kasagwan.
Bablog na naman ulit tayo mga kasagwan. Doon na tayo sa ibang area maglalatag. Matumal sa pamuluton. Kuya dyan, shout out!
Ayan.
<laughs>
<laughs> Shout out sa inyong lahat. <laughs>
Hindi na kayo magbibihis mga kasagwan, kakain na lang kami. Tapos,
Ayan, okay na naman mga kasagwan. Pwede na naman ilatag. Wala nang butas yan.
yun know.
May, pero may butas talaga. <laughs>
<laughs> Hindi lang malaki.
Punit pala, <laughs> hindi butas.
Hindi na kayo magbibihis mga kasagwan, kakain lang kami. Tapos, diretso na tayo sa paglatag. Kasi hapon na, hapon na mga kasagwan.
Bali, naantay pa namin si Boss Eugene, nandun pa sa bayan.
Yung pahay namin mga kasagwan, no? Ulo ng manok.
Yan, binili namin yan kahapon.
Lalagyan sana namin ng asin pero lalatag na kami. Pero maganda, maganda lalagyan ng asin para presko na naman.
Lalagyan natin yan. Oo.
Ma-preservative. <laughs>
Hmm.
Kasi kami
Abang-abang na lang mamaya mga kasagwan pag dumating na si Boss Eugene kung makailang kilo tayo. Iwan ko yung tutot kung bilhin niya. Eh, pag di niya binili mga kasagwan, uulam namin. Mga kasagwan, nandito na si Boss Eugene.
Ayan. Very late.
Ito yung nabisi si Boss Eugene kanina mga kasagwan kaya hindi nakapunta dito.
ginabi na.
O, ginabi na si Boss Eugene.
<laughs>
Nandito naman si Kuya Jan. Yung tutot namin mga kasagwan, ngayon pa lang lulutuin.
Uulam natin ngayon, namin ngayong gabi. Mga kasagwan.
Yan yung pang-ulam namin. Ayan naman yung land crab oh. Ayan, mimiulam ni Kuya Kicks.
Nandito na yan mga kasagwan.
<laughs> Yan.
Oh, lulutuin na yan. <laughs>
Lapwa lang yan, walang gata kasi. Mga ilang kilo ata, ayan.
Lampas isang kilo to. Ang tataba pa naman.
Para sa ano?
Oh, kablo pa rin. Hawakan mo pa rin.
Hindi si ma, hindi si.
Wala na tayong plastic na iba.
Pantay ka magkamalusog pa eh.
Kaya nga. Parang silupin ko dyan.
Burukin mo na lang to.
Pero madamin
Iriri.
Ito, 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 ito. Yan mga kasagwan, bali anim na piraso yung huli natin.
ito na lang.
Matumal kanina yung huli natin mga kasagwan. Pero wala tayong magagawa. At least nakahuli pa tayo. Yan, titimbangin na natin mga kasagwan. Kung mga ilang kilo.
Lisi?
Yumayaman na yung ano namin mga kasagwan, buyer, may singsing na na gold.
Heh!
Ay, bang.
<laughs> Kuya Jan, shout out.
Battery. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan.
Yun.
Uh, palaging nanonood. Ayan, maraming salamat sa pag-subscribe.
<laughs>
<laughs> Sa manonood pala.
Yan mga kasagwan, tignan natin kung ilang kilo yung anim na piraso na alimango mga kasagwan. one point three. Yun, ayos na mga kasagwan. Ka isang kilo tayo. Sobra.
Okay na, three fifty ang kilo.
three fifty. Ilan yun? Tumaas na yung presyo mga kasagwan. Sing ng singkwenta. Ayos.
four fifty-five.
Yun, four fifty-five mga kasagwan.
Ayan mga kasagwan, okay na. Bali na nabili na ni Eugene. Bali ginabi na si Eugene mga kasagwan kasi nag-deliver pa ata siya ng alimango.
Oh.
Ayan. Bali naka four fifty tayo. <laughs> Dito. Ayos na mga kasagwan kahit matumal. <laughs> Nakahuli pa rin tayo.
Kabinta, no?
Hmm, nakabinta, nakahuli. Mga kasagwan, hanggang dito na lang yung video namin. Abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Ayan. Ingat kayo palagi mga kasagwan. Salamat sa panonood sa vlog namin. Ayan. Shout out sa mga nagpapa-shout out dyan. Ayan, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat.